Apektado na rin ang init ng panahon ang biyahe ng mga tarantilya, itong kalesa, na hanggang ngayon ay ginagamit pa rin transportasyon sa Cebu City. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Sa gitna ng makabagong panahon, namamayagpag pa rin sa ilang kalsada sa downtown area ng lungsod ng Cebu ang tartanilya o kalesa. Ito ang lumang transportasyon sa lungsod na buhay pa rin ngayon. Nasira ang motorsiklo ng mag-aaral na si Sean, kaya sa kalesa muna siya sasakay sa pag-uwi ngayong araw.
Na nung high school pa ko, ito ang palagi yung sinasakyan nung wala pa akong motor.
Ah,
Nung high school ba. Dahil, yun nga, kuha na, mura lang yung pamasahe. Unlike sa ibang transportasyon, like e-bike, mahal.
mas mahal. Magkano ba sa e-bike?
thirty pesos.
Eh dito, magkano yung binabayad mo?
ten pesos lang.
Eto, ta, sinubukan natin nga sumakay sa kalesa. Ah, sa totoo lang, medyo masarap siya sa pakiramdam dahil mahangin. At isa ito talaga sa mga ah, tradisyonal sa mga transportasyon dito sa lungsod. At ah, marami pa rin tayong mga kababayan dito sa Cebu City na mas prefer nilang sumakay sa kalesa dahil sa presyo na mula ten pesos hanggang twenty pesos, eh, maaari ka nang dalhin ito sa destinasyon mo.
At kahit maikli ang ruta ng mga kalesa sa lungsod, apektado pa rin sila sa mainit na panahon. Kaya't may diskarte din ang mga kotsero kung paano nila mapapangalagaan ang mga kabayo.
Dili lang iwadwad og sakto, ibutang lang saktong oras dagan.
Pila ka oras mo ni siya ibiyahe sa usa ka adlaw?
Lima. Daan pa niya na sa una. Oh, five hours dagan sa kabayo.
Kani amo ni gi-relax, iabot mo diri linya mi makarelax ang kabayo. Pahuway og mga kinse minutos.
Pila mo ka oras mo biyahe sa usa ka adlaw?
Lima o sa unom.
Nagbabala naman ang Department of Veterinary Medicine and Fisheries. Apat na oras lamang dapat bibiyahe ang mga kabayo.
Actually, we provide them the time duty for the tartanillas. So it should be four hours, maximum of four hours and minimum of three hours. And beyond that, it should be, because um, we already informed them what are the possible uh, or impact and that will be happen to their uh, horses if ever they will be uh, provide uh, extend the duty hours for their tartanillas.
Sa huling linggo ngayong buwan, isang tartanilya o kalesa management ang ikakasa ng D V M F na nakalaan para sa mga kotsero upang maturuan sila sa tamang pangangalaga ng mga kabayong kaagapay nila sa hanap buhay. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.